Bakit nakahawak ka kay Daddy Frankie?
Hinawakan mo naman ako.
Ay, nawa.
<laughs> Si sir naman.
<laughs> Oh, tingnan niyo, hinahawakan daw, hinahawakan ko daw, pero siya nakahawak.
Ah, ano?
Masarap sa pakiramdam, bagong ligo.
Oo, siguro.
Nag-roll on ka na.
Nag-roll at pinag-roll na ako na hindi ko na alam nung kinalimutan ko kanina yung isa.
Si Kuya Bal.
Ay oo, si Kuya Bal pala nakalimutan ko na.
Pinag-roll on ka niya.
Oo. <laughs>
Mo. Oh, masaya ka ba pag darating siya?
Siguro. <laughs>
Wow. Anong gagawin niyo pag ano?
Wala.
Di nga. Pero alam niyo ba mga kababayan kung bakit nakabihis si Ate Lisa? Pero ang sabi ko, wala kaming lakad, dito lang. Because,
<laughs> Okey naman. <laughs> Ano?
wow, ganda na!
<laughs> Oh, sir.
Kumusta pakiramdam?
Ganito po. <chuckles>
Bagong ligo yan mga kababayan. Pero walang lakad. Baka nagtataka kayo mga kababayan, bakit nakabihis si Ate Lisa, nakaporma? Alam nyo ba kung bakit? Yan. At saka masaya siya sa araw na ito. Maaga siyang nagsabi na maliligo na daw siya, napag-breakfast na, at napainom na rin natin siya ng vitamins. At thank you Lord, kasi tuloy-tuloy at nararamdaman namin na mabilis ang improvement. Ito po yung sinasabi ko. Basta naiparamdam mo yung pagmamahal, pagkain sa tamang oras, nakakatulog sa tamang oras, mabilis ang pagbabago nila, no?
Oo, sir.
Masarap sa pakiramdam, bagong ligo.
<chuckles> Oo, siguro.
Nag-roll on ka na.
Nag-roll at pinag-roll na ako na hindi ko na alam nung kinalimutan ko kanina yung isa.
Si Kuya Bal.
Ay oo, si Kuya Bal pala nakalimutan ko na.
Pinag-roll on ka niya.
Oo. <chuckles>
Mo. Bakit nakahawak ka kay Daddy Frankie?
Hinawakan mo naman ako.
Ay, nawa.
<laughs> Si sir naman.
<laughs> Oh, tingnan niyo, hinahawakan daw, hinahawakan ko daw, pero siya nakahawak.
Ah, ano?
Walang problema yan.
Oo, sige.
Importante, gagaling ka na.
Oh, sige.
Pero alam nyo ba mga kababayan kung bakit nakabihis si Ate Lisa? Pero ang sabi ko, wala kaming lakad, dito lang. Because, no? Dahil darating si Manong Benny.
Darating ngayon, sir?
Ah, oo.
Ay, sige.
Oh, masaya ka ba pag darating siya?
<laughs> Siguro. <laughs>
Wow. Anong gagawin nyo pag ano?
Wala.
Di nga.
Ano, hindi ko nga alam kung anong gagawin namin.
<laughs>
<laughs>
Doon kayo sa kwarto. Bibigyan ko kayo ng maayos na kwarto.
Ay, oo. Ay, oo, sir.
Gusto mo doon kayo sa kwarto dalawa?
Oo, sir.
Magdamag.
Oo, sir.
Para ma-feel naman ni Manong Benny yung asawa niya, ma-feel mo rin, no? Para maalala mo na yung...
Ay, oo. Ay, oo, sir.
Oh, gusto mo na bang bumalik sa dating ikaw?
Oo, sir.
Yes, very good. Ang ganda na, no?
Oo, sir.
Excited na ba ang lahat mga kababayan? At malalaman da-, na, malalaman din natin mga kababayan, makikita rin natin kung ano ang magiging reaction po ni Tatay Benny pag nakita niyang ganito na yung, ah, pagbabago ni Ate Liza. So mga kababayan, samahan niyo po kami. Abangan po natin. Sama-sama natin tignan kung ano ang reaction nilang dalawa sa pagkikita ni Ate Liza at saka si Kuya Benny. Tama nga mga kababayan, no? Ah, mga bata pa, bata pa naman si Ate Liza. So from now on, Ate Liza na lang itawag natin. Guys, mula ngayon, Ate Liza and Kuya Benny, okay? Kasi <clears throat> tingin ko mas matatanda tayo sa kanila eh.
Oo, sir.
Tapos nanay tawag natin. Pabatain pa natin, no?
Oo, sir.
From now on, Ate Liza.
<chuckles> Oo, sir.
Oh, unti-unti gumaganda na. So sige, upo ka dito.
Oo, pwede naman.
At guys, oh, upo ka.
Oh, sige, sir.
Yan. Wow, Pilipinang Pilipina. No? So abangan nyo mga kababayan kung ano ang reaction ni, ni Kuya Benny at ni Ate Liza sa kanilang pagkikita.
Oo, sir.
Maraming maraming salamat. God bless. At, ah, pupuntahan namin ngayon si
<laughs> Okay naman. <laughs> Okay, mailiw ka na.
Miliw ako.
Hmm, jar.
Miliw ako pinyaman.
Mailiw, mailiw lang. <laughs> Sige. Ano nga rin na? Ah, ano, kumusta? Kumusta yung balay?
Stilata.
Ah, kumusta giyan na mo nga yun?
Dadida pinanagsuda jay.
Ah, ano ko kanda?
Muda nga mic to.
Ah, Nay, naglamigis mo ti ma'am. Ang binay. Ah, ano, nay? Ah.
May liwag garod.
Mm, maili lang ah. <laughs> Makapatpati ni sir ka. <laughs> Sa saba mat. Ay, ay, ay. Ah, sige. Naglamis si ma'am ni uh, siguro kadigdigos mo mang binay.
Nagdigos ka bago may ito.
Ah. Ah, sige. Ah, sige, sige, sige. Agtugo. Ay, sige, sige. Ah. Ay, sige, sige.
Sir.
Lapitan mo siya. Ayan.
Ah, ay, oo.
Kausapin mo siya, tay.
Ah, anak, kumusta?
Kumustahin mo siya.
Kumusta? Ay.
Tilatamo to.
Ah.
Pinanawag dyan na mo dyan ngayon nabati doon.
Ah, nakukuanda nga, ay, nakukuanda nga ron.
Najida, muda mo mic to.
Amuda, namuda dito.
Um,
Ah. Ano nga?
panag pala dyan ni nanay yun.
Ah, anak ko na nga yun dyan, balay.
Kamukay pala ti balay ko na mo.
Ah, anak ko na nga.
Buwan ko na daw mo.
Hmm. Siguro. <laughs> Pasensya kayo na, sir, ah. Nasa asawa ko nga talaga ito siguro. <laughs> Pasensya.
Sir, pasensya ka na sir ah.
Sir, pasensya. Pasensya ka, sir, ah.
Ha?
Pasensya ka na sir, ngayon lang ako nakapunta dito sir.
Okay lang.
Ngayon lang, sir.
Walang problema. Kumusta naman mga anak nyo?
Sa, sa, okay naman sir.
Kumusta?
Okay naman.
Um,
Ang uh, alalahanin mo, si Ate Lisa, mga anak mo.
opo sir.
Oh.
Kami, huwag mo kaming alalahanin. Walang problema sa amin.
Oo. Ah.
Diba?
Sige, sige, sir. Oh, sige, sige.
Oo.
Wala akong, wala wala ko, ako kasi sir, kaya hindi ako nakapunta dito. At sa,
Oo.
Walang-wala.
oh, saka yung mga anak ko walang magbabantay
Oo, naglamis si ma'am.
Mm-mm.
Oo.
doon sa bahay.
Mm-mm. Okay lang naman, walang problema sa amin.
Oh, sige, oo.
At salamat sir ta, sa pag-aalaga mo sa asawa ko.
Ah,
Oo.
Kundi sa inyo sir, walang-wala ko dyan sir. Salamat sir sa pag-aalaga mo sa asawa ko sir.
Oo. Ay, naglamis si ma'am. Siguro ang kadigdigos mo, Mang Bini.
anong masasabi mo? Anong, anong, uh, sa nakikita mo, ano ang pagbabago ni Ate Lisa ngayon?
Oo.
Medyo meron na sir.
<laughs>
Meron na?
Oo sir.
Oo. Oo.
Napa, napapansin na ako.
May napapansin ka na?
Mm.
Ah, kumusta? Ah,
E- ikaw naman, Ate Lisa.
ganito naman, sir.
Anong masasabi mo kay Kuya Benny?
Wala siguro.
Oh, na-miss mo ba siya?
<laughs> Siyempre naman, sir. Ikaw naman, sir.
<laughs> Siyempre.
<laughs> Pasensya ka na na.
O, kiss mo pala. Na-miss mo pala eh.
Ay, Diyos ko, pwedeng kisan.
Ha? O, kiss mo.
Siguro, ano.
Na-miss mo pala eh. O, sige na, kiss mo si tatay.
Yes, uh, yes. Kiss mo
Kiss mo si
Kiss
na si
ano.
mo na ako, kiss Muna.
Mami.
Kiss mo si ano.
Kiss mo na si mommy, bakit?
Wow.
<laughs> Mahal ko ito siguro.
Na-miss talaga niya.
Siyempre ma na-miss ko ang mommy mo ito, eh.
Oo, na-miss mo si...
Si si dapat siyempre ikaw naman sir siguro.
Oo.
Ah, na-miss mo na si mommy?
Oo, na-miss ko rin yung honey ko.
Pumunta ko siyempre ikaw naman sir, sige naman sir, ikaw naman sir, eh, nakakapatay ka naman siguro.
Ikaw, na-miss mo naman. Ha? Hindi, okay lang. Kiss mo na, yakapin mo.
Ay, yakapin ko, aba'y Mang Bini maliliw ka kenyak.
Oo.
Hmm.
Oo, na-miss daw.
<laughs> Asawa ko, sige, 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 ay, mahal ko ito, eh.
Namimiss na kita.
Mahal mo.
Oo.
Very good na.
Oh, sige, sige, sige.
Diba?
Sige, ampi kaskas ta ti itsuram. Nakalagsang-sangit, ampay mabuteng ka siguro Mang Bini.
Nasa sobrang tuwa lang ako.
Ay, mommy mo naman ako.
Dahil may pagbabago ka na.
Hmm, di dito ka naman si sir naman, ah, pasensya ka na sir talaga, ah, okey.
Okay lang. Kausapin mo asawa mo.
Nana kumusta giyan mo?
Nagsangsangit siya.
Oh, agsangsangi tagiyan na mo?
O, bakit daw naiyak ka?
Oh, bakit umiiyak ka daw?
Hmm.
Sa sobrang tuwa ko lang, sir.
Oh, ay sa sobrang tuwa.
Ta,
<laughs> Kumusta ni mommy?
sa, sa namimiss ko pa siya, sir.
<chuckles> Dito naman sir, ano sir, kumusta sir?
Ayan, masaya na. Kanina, tahimik si Ate Liza, mga kababayan.
Oh, siyempre naman na sir, ikaw naman sir nga talaga niloloko mo naman ako.
At noon, kung noon mga kababayan, pilit na pilit mayakap siya ni Kuya Benny. Hirap na hirap mag-kiss si Kuya Benny.
Oo. Oo, tapos na.
Ngayon, si Ate Liza na ang kikis kay Kuya Benny.
Ay, oo.
O, isa pa nga, kiss pa nga.
Oh, kiss kiss pa. Um, ah, kiss ko kiss ko na.
Wow! Galing!
Ikaw naman sir, oh, God bless you naman sir.
God, God bless talaga. Yakapin mo, yakapin mo.
Yakapin ko mabuti, oh.
Oo, si, si Kuya Benny, yakapin mo.
Paano naman yumakap, ah.
Yan. O, yan lang. O, usap kayo.
Ye ano problema?
Masaya ako para sa inyong dalawa.
Ah, oo sir, masaya.
Sir.
O, sige, usap lang kayo.
Ah, sige, sige sir.
Salamat, sir, sa kanya,
Kausapin
Ah ah
sir.
mo lang, Tay, kasi alam mo, Tay, yung pakikipag-usap mo sa kanya as a normal, nakatulong yun sa
ah, an ano anong kinausap ko?
Hmm.
paggaling niya. Sige lang, kausapin. Huwag
Opo, sir.
O oh, si oo.
mo, huwag kang mahiya sa amin. Okay.
Paalala mo lahat tayo ng
Paalala mo yung mga ginagawa nyo.
Oo.
Isipin mo lang na wala kami. Ikwento mo yung mga anak ninyo. Yun, yun ang makakapagpagaling sa kanya, Tay.
Oo, oo naman sir.
Sige lang, magsalita ka, Tay.
<chuckles> Oh, sige, sige.
Yung mga anak natin, kilala mo pa.
Siyempre, ah. Siguro <unintelligible>
Hmm. Wala, iniwan ko sila doon.
Oh, siyempre, ah, siguro. Ano yun? Asawa, bakit sir?
Ayusin mo pagka, ayusin mo pagkaupo mo.
Oo. Ay oo, hindi ko na nakita pasensya kayo na lang sir, ah. <chuckles> Bakit, ah, sir?
Kwento mo tayo yung kalagayan ng mga anak.
Ano na yung kalagayan mo siguro?
Si ano, si
Anong sasagot
Si Tatay
Ayun doon.
mo pa?
Benny mag, ano, magtanong.
Nana, pa, panganay nga sa, sa baba yung pinababa.
Kumusta ka naman dito?
Ala kasi nga talaga, okey.
Oo.
Okey
Oo, ah.
Oo.
Namimiss na kita.
Siyempre alam mo na Sorry, pasensya ka.
Kaya ako nga pumunta dito at uh, namimiss na kita.
Kay sir, hindi na ako pinapansin. Ano, kumusta sir?
Sige lang.
Wala na, wala.
Kausapin mo asawa mo.
Ikaw naman sir, ah.
Kausapin mo asawa mo.
Oh, bahala ka dyan sir.
Yeah.
Oh, love, love na lang, love.
Love na love.
I love ni mommy.
Kiss.
Kiss mo ni mommy.
Yakapin mo kay nahihiya.
Oh, kiss mo na mommy. Kiss mo na, kiss mo na. Mommy mo naman ako, hindi ka naman mahiya, di ba kuya? Oh, sige. Oh. Oh, sige, kumusta? Ano ko kandiginay argita?
I love you na lang, I love you, mami.
Ano doon?
Oh. Ano? Ah.
I love you, darling.
<laughs> Narinig mo nga talaga ako. I love you to mama siguro. <laughs> Oh, sige, sige. Oh, di, ah, ah, problema mo, ang problema nga talaga. Ah?
Problema ka, makita ka nga ka.
Ah, makita, makita nga talaga.
Tata nakita ka mo di.
Ah, ana nga rad na, madi na kamama nga talaga na.
Ta, ta sobra mo ti ragragsak ko na.
<laughs> Madi ka mama.
Ta nakita ka ulit.
Ah, sige, itim mo lang ti balay mo ading ko, ana nga rad na na, mabalin tayo ading ko na. Ano sir? Sige, ano sir? Oh, sige, itim mo lang balay mo naning. Ano, ano mo lang sawsawali siguro. Oh. Oh, ano? Problema. Na problema.
Awan, ka
Ah, sige. Kumusta, tay?
sa sobrang tuwa lang, sa sobrang tuwa.
<laughs> Ah.
Sa sobrang tuwa lang ta kinita ta ka.
Oo. Ah, siya na nga rod na. Oh, sige.
Ano nasihat mo, ti pinagturturog mo ti garod.
Una, naimas mo pinagturturog ako sa balay ko. Ano?
Nagpa, nagpalaing ka, tano kasta ko makadamdag diyan nagta.
Ano kukuha mo na nga rod? Ano ko kanda balay?
Nadji dalat ta mo ta.
Ah, kita.
Di balay, di dalat ta.
Bakit ka na pumasok, sir, Nay? <laughs> Ano naman, sir?
Ha?
Sige, kumusta naman, sir?
Ako? O, kayo ang magkumusta.
Siyempre, bakit ngay?
Mm.
Ay, kaya kami, sir, eh.
Oo.
Ah, sige. Ah, ano.
Masaya ka nakasama mo si Kuya Benny ngayon?
Oh, siyempre, sir, ikaw naman, sir, talaga.
Mm-mm.
Asawa ko naman.
Oo. Ngayon alam mo na, no?
Oh, sige.
Malaki na talaga pagbabaalam na niya yan sa...
Ano naman, sir?
Oh, dapat hindi na
Oh, sir.
Ito, oh.
tinatanong ni Daddy Frankie kasi asawa nga naman talaga.
Ah, ay, ay, asawa pala ganoon pa.
Oo. Mamaya yakap mo si, si Kuya Benny doon, no?
Ay. Ay, sir. Oo, sir. Oo, sir.
Anong gagawin natin doon?
Sige. Sige naman, sir.
Sige lang, yakapin mo lang, okay?
Ay, yakapin ko.
Oo, siya lang yakapin mo, asawa mo.
Ah, ako, ako, magyakap na.
Tatay Benny, baliktad eh.
Oh, Tatay Winnie, oh.
Si Tatay Benny, Kuya Benny nahiya ngayon eh.
Oo, eh, asawa ko naman di yakapin ko.
Oo, huwag kang mahiya, kaya asawa mo naman yan.
Oo, oh, siyempre naman, sir. Ikaw naman talaga, hindi na na pwedeng kumustahin.
Oo.
Ikaw naman.
Pwede, kumustahin mo, kausapin mo.
Ay, si Mang Bini na lang.
Oo, siyempre, yung asawa mo.
Oo, bahala kayo ng babay na talaga.
Mm-hmm.
Ni sir nga talaga. Ah, sige.
Oo. Masaya ka na nandito si Kuya Benny?
Oh, sige, sige. Oh, sige, sige. Oo, sir.
Oo.
Ah, eh eh, ikaw oh, sige, sige.
Okay, so ipaready natin ang pagkain nila.
Bakit ikaw naman sir?
Oo, sige.
Oo. <chuckles> Ikaw naman. Bakit umalis ka na nga sir?
Okay lang, kasi binibigyan ko ka- Kaya ako umalis kasi gusto ko, enjoy nyo yung moment sa inyong dalawa yan.
Ayaw mo na kami yung kumustahin? Hmm. Ay. Ah, oh, sige.
Tignan mo si Tatay Benny na, sansangit na. Apay, sansangit ka, Kuya Benny.
Apay ano ano problema mabutong kaya?
Anya'y problema ta.
Mabutong tayo namatay da underline.
Sa sobra lang to, ah, sir. Kaya
Madi nga tuwa, ah.
Tagal natin.
para akong lang.
Madi na kasta.
Bibigot yan.
Ah, sige. Si si sir naman si sir.
Dahil yung asawa ko may pagbabago na, sir.
Oh, sige, oh, sige. Ay ano. Ah. Ano sir?
Bibigot yan natin. Pero meron akong damit.
Oh, sige.
Tagalin natin yung bigote ni
Ah, sige si si sir naman hindi naman kumustahin.
bukas.
Oh, sige.
Ito yung partner yan.
Sige, sige.
Upo ka lang, upo ka lang dyan.
Ah, sige, sige. Sige.
Peace.
Hmm, kiss mo na si mommy.
Sa lips, sa lips ah.
Sa labi, sa labi.
<chuckles>
Kiss lang tayo, wag mo na yung ano.
Huwag mo naman sa yung kiss lang.
Kiss lang. <laughs>
Wag, wag yung nose, yung labi tayo, wag yung nose, yung labi.
Yes, na, yes.
Ulit, ulit.
Ano naman sir ba?
Nay, tignan mo si, tignan mo si Manang
Oo.
Oh.
Benny.
Ah, ano?
Kailan?
Tignan mo lang ako.
<laughs> Oo,
Tignan,
Tignan mo lang, tignan.
sige ikaw na nga,
tignan mo lang ako, tignan mo
Manang,
oo, ikaw na
lang ako.
manang,
talaga nga
Ah.
manang, kiss sa labi ah.
talaga nga. Oh,
Ah.
O, tignan mo
Oh, wag sa nose, wait.
sige, oh,
lang ako.
Smack lang
sige, sige ikaw
One.
tayo, smack lang.
na. Oh, kiss na sir.
Smack lang, talaga. May, ano, may tinder ah.
<chuckles>
Hmm.
Okay, one.
Manang, tignan mo si Manang.
Ah, sige.
Okay, one.
One, two, three.
Tay, tingin ka sa asawa mo, tay.
Mm, sige.
Kiss, dali, kiss. Smack lang, smack, kiss.
Sige, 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 sige.
Kiss, this time.
Sige.
Oh, sige.
Sa labi, tay.
Wag, wag, yung, wag yung ilong, yung labi.
Oh, sige. <chuckles>
Ano usapan?
Na mabigbig na mo sir nga kan.
Ha?
Mabigbig na mo sir nga ka.
Oo.
Malakay na.
Ay, sorry bakit hindi kayo papasok?
Hindi ko manong sir titawag na ganyan.
Dito kayo sa loob.
Hindi ko naintindihan lahat yung Ilocano, tay. Pero isa lang masasabi ko, ah, sa tulong at gabay ng Panginoon, kaya nagbabago na siya.
Oo, sir.
Yun ay, pag-pray lang natin.
May pagbabago na, sir.
So, at saka isa pa tay, ang mabilis makatulong, yung pagmamahal ng kanyang family, lalong-lalo na ikaw. Kaya gumawa kami ng paraan na makapag-stay ka rito at least three days, no?
Opo, sir. Opo, sir.
Kain muna kayo, kunwari date kayo.
<unintelligible> Ay, oh, ay, oh, ikaw naman sir na talaga.
Oo.
Oh, sige.
Enjoy si Ate Lisa ngayon. Siyempre, bibigyan ko kayo ng ano, ah, lunch date with Kuya Benny.
Oo, sir.
So ayan, oy day, tay, Kuya Benny, kain na kayo.
Ay.
Yan, yung date ng dalawa, ang
Eh?
Ay, oo.
pag-iisang dibdib.
Eh, kain na daw.
Sige, sige.
Halika na, Day.
Hindi ka na kain na.
Ay, kain na. Bakit hindi ka ba kumain?
Kain na, kain na. Mamaya na, mauna muna kayo. Siyempre, kailangan.
Ay, sige naman. Ikaw naman.
Mm. Dito ka na, Day.
Ikaw na.
Dito, Day, dito.
Kain na tayo.
Ay, ay, ano? Ay, sige, sige.
Ayan. O, dito ka, kuya.
Ay, ay, dito na ako.
Ay, dito ka na lang, Day.
Ay, ikaw na bahala. Ah, sige, bakit hindi ako pa kumain?
Ayan.
Kain ka na.
Yes, mamaya. O, sige, Day.
Yes, naman.
Mauna muna kayo, ha?
Sige.
Sige, Day. Have fun!
Ay, kain na tayo. Ang ulam mo.
Hindi ka na kumain. So, kain na.
Sige lang, kain lang.
Bakit naman? Anong problema mo?
Oo, sige lang. Wala. Gusto ko masaya ka.
<laughs>
Sige lang, tay. Kain ka marami, tay.
Ito sir, oo sir.
Dapat pati ikaw tumaba rin, ha?
Kain na tayo, sir.
Kain na.
Huwag niyo kami alalahan.
Nasaan?
Kailangan maubos nyo yung ulam, ha?
Oo, ah, siyempre naman eh, <laughs> sir.
Para tumaba.
Ay, oo, para
Matataba ka. Ubusin mo yan.
Bakit sir? Hindi ka kakain?
Wala, masaya ako para sa inyo.
Ay, sige.
Tay, ubusin mo na to, tay. Wala nang kakain.
Okey, tama na ako ayoko na.
Hindi, si Tatay Kuya Benny ba?
Hmm.
O, ayan, oh. Oh. Ito,
Ubusin ko na.
Ako tama na.
gusto mo to?
O sige, tama na yan sir, ah.
Ubusin mo yung kanin.
Ganyan. <laughs> Iba naman siguro si sir.
Anong iba?
<laughs> Ano ba?
Ano ba yon?
Hindi ko nga alam.
Iyo, malalaman mo yan kay Tat, Kuya Benny, di ba?
<laughs> Oo, siguro sir.
Oh, wow. Happy ka?
Oo, siguro sir.
Oh, gusto mo dito na lang si Kuya Benny?
Dito na lang sir, ikaw, ah, sir, kung ano gusto.
O para may kasama ka?
Siyempre naman sir, ikaw naman.
Ay, sabihin mo kay Kuya Benny, huwag siyang umalis. Samahan ka niya rito.
Eh, teka lang lang.
Sasamahan kita dito.
Iyo.
<laughs>
Oh.
Kung gusto mo.
Oh. Ano, gusto mo samahan ka ni Kuya Benny?
Ka- Kahit ko ah. Siyempre sir, ikaw naman sir, siguro.
Oh. Anong gagawin niyo dito ni Kuya Benny?
<laughs> Ikaw ah, sir, ako ano.
Kaya kunin mo na lahat, oh. Sayang. Para tumaba ka rin. Huwag kang mahiya.
Oh, see?
Lagay natin yung sabaw tayo para makuha yung... Yan. Sabaw. Para malakas ba? Hindi, siyempre, si tatay medyo
Ay, <laughs> di ba sir?
Sakto ginawad.
more water. Okay?
<laughs>
Sige tayo, papakain na sa aso yan.
Sige, daddy.